Bawasan ang pagtanda sa pamamagitan ng pagtalon. Marami ang halos mabilis ang pagtanda dahil itinigil na ang pagtalon.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Katulad ng mga bata, nakakatanggal ng kalungkutan ang pagtalon. Tara, talon na! Mas mahusay na sanayin natin ang pagtalon. Sa bawat paglapag natin sa lupa, nayayanig ang ating katawan. Ang kagandahan nito, nakakatulong sa may mga problema sa tuhod, bukong-bukong, at balakang. Ito ang pinakamagandang paraan ng ehersisyo. Kung magkakaroon ang bawat opisina o pinagtatrabahuhan ng rebounder sa sulok at tumatalon ng isang minuto bawat oras, mas magiging malinaw ang isipan ng mga tao. Ito ang pinakasimple ngunit ito ang pinakamahusay na ehersisyo. Bagamat hindi maiiwasan ang pagtanda, ang pagtalon ay maaaring maging bahagi ng isang malusog na pamumuhay na makakatulong sa iyo upang manatiling aktibo at malakas habang ikaw ay nadaragdagan ng edad, ngunit mabagal naman ang pagtanda. Narito ang mga pakinabang ng pagtalon o paglukso. Number one. Pinapahusay ang densidad ng buto. Ang paglukso ay nagdaragdag ng stress sa iyong mga buto na maaaring magsenyas sa iyong katawan na tumaas ang densidad ng buto. Makakatulong ito na maiwasan ang osteoporosis na isang kondisyon na nagpapahina sa mga buto at nagpapataas ng panganib ng bali. Number two. Pinapanatili ang kalamnan. Ang paglukso ay gumagana sa maraming grupo ng kalamnan na makakatulong sa iyo na bumuo na at mapanatili ang hugis at bigat ng kalamnan. Nakakatulong ito na magsunog ng mga calories at manatiling aktibo habang nagkakaedad. Number three. Nakakatulong sa balanse. Ang paglukso ay nangangailangan ng mahusay na balanse at koordinasyon. Ang mga kasanayang ito ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang pagkahulog, pagtumba, at ma-outbalance na isang karaniwang problema sa mga matatanda.
Mga halimbawa ng pagtalon: jumping rope, low-impact jumping jacks, plyometrics for advanced exercisers. Tandaan, palaging sumangguni sa iyong doktor bago magsimula ng ehersisyo, lalo na kung mayroon kang anumang mga alalahanin sa kalusugan.
Ready? One, two, three, go. Ulit, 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 ulit pa. Ulit, ulit. Three, go. Sige.
Nangihina na ako.